Ayan, good evening everyone. Ayan, nandito tayo sa labas ngayon. Magtapon tayo ng basura. Dala natin, magbili tayo ng mainom natin sa store. Ayan, ito ang area namin kung gabi. Ayan. Lakad-lakad din tayo minsan. Malapit lang naman ang bakala. Kaya maglakad-lakad tayo. Ayan. Napaka aliwalas ng ano. Oh, grabe, bilog ang buwan. Kita niyo yung buwan? Ayun. Kaso parang ilaw lang siya. <laughs> Pag makikita niyo ang buwan, parang ilaw lang siya din. <laughs> Ayun oh. Parang ilaw lang din ang buwan. Sa malapitan. Ayan. Ayan guys. Ito ang lugar namin dito paggabi. Pero safety naman siya kasi wala namang ano dito. Ayan. Maglakad-lakad tayo. Sa unahan lang naman ang bakala kasi. Kaya, ito siya. Napakaganda ng bahay na ito to. Katatapos lang. Ayan. Oh, napakaganda. Katatapos lang nila. Ang bilis talaga pag maraming pera. <laughs> Madaling matapos transaksyon. Ayan. Dahan-dahan tayo kasi may sasakyan nga. Ayan. Iba kasi dito. Ayan, maglakad-lakad tayo habang nagtapon ako ng basura pero dumiretso na ako kasi kailangan kong bumili ng drinks. Kasi wala na kaming drinks sa freezer or sa ref. Kaya kailangan namin bumili. Ayan. Daming sasakyan. Mag-ingat-ingat din tayo kasi minsan suplado kaya ang iba dito mga Arabo. Suplado sila masyado.
Ayan. Maganda maglakad-lakad dito kung gabi, kaso ang problema, yung mainit ang hangin. Ayan. Busy ngayon ang daan. Dito tayo sa highway. Kailangan nating mag-ingat. Mag-ingat tayo sa pagtawid kasi delikado din dito. Yung iba kasi na sasakyan, talagang walang galang. Ang bilis magpatakbo. Kaya pag mag-ano ako, tatawid ako dito, talagang ano ako, mag-iingat. Kasi nga, yung iba dito walang pakialam. Okay lang sa mabait na driver, pag hindi, wala talaga. Ayan, malapit lang tayo sa Bakala. Ayan. Ganito yan dito. Maganda dito kung gabi maglakad-lakad, pero pag araw, sobrang init. Ayan. Ayan guys, pumasok tayo dito sa Bakala. Isa lang naman bibilhin ko guys. Bili lang ako ng Mountain Dew. Ah, uh, tsaka, ayan, ito ang store na pinapasukan ko everyday pag may bibilhin ako. Ayan. Dami silang tinda dito na drinks, may Pepsi, may mga merienda. Pero, ano lang kasi na ano, tipuhan ko talaga, may mga soft drinks na Coke. Ayan, may mga Coke siya, pero isa lang talaga ang natipuhan kong inumin, Mountain Dew. Ayan, napakaraming tinapay. <laughs> Ayan, nagugutom tuloy ako guys. Kaya, magbayad tayo. Ayan, ganito yan dito guys pag gabi. Medyo mainit ang hangin. Kaya, ayan guys, palabas tayo sa store. Um, paano tayo dito kasi <laughs> may mga tao doon sa loob. Dito tayo sa ano. Ay, mahirap magsalita doon kasi maraming tao. May mga nagdatingan na bibili. Ayan. Napakaganda dito pag gabi. Ayan.
Ayan, gusto kong ayan, tatawid muna tayo. Pero medyo mag-ingat tayo kasi nga maraming mga hindi ano dito masyado na driver. Ayan. Ayan. Ayan guys. Tatawid na tayo. Tingnan nyo yung buwan, oh. Buwan yun. <laughs> Ayan. Ayan, napakaganda dito. Ayan. Ayan, please. Like and subscribe my channel. Thank you for watching.